Mga kaibigan, mga kapanalig, mapagpalang araw ng Myerkules sa inyong lahat. Nasa ikatatlong araw na tayo sa buwan ng Abril. Napansin ko kahapon ang sinabi ko ay buwan ng Marso. May mga kaunting pagkakamali lang tayo. At marami tayong mga pinagkakaabalahan sa buhay, lalong-lalo na na matapos na ang pagdiriwang natin ng muling pagkabuhay, ay balik tayo sa normal na mga gawain natin at patuloy lang tayong magpapasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap. Ako, ang inyong lingkod, Father Bob, na talagang naghahanap din ng pagkakataon na kahit sa kaunting oras lang ay makapagbahagi ako ng mga pagninilay na maging inspirasyon natin sa mga gawain natin na ginagawa araw-araw. Sa araw na ito, araw ng Myerkules, ikatatlong araw sa buwan ng Marso 2024, pakinggan natin ang mensahe na ibabahagi sa atin ng ating Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo natin sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 24, versikulo 13 hanggang 35. Ano ba ang nangyayari sa ating Ebanghelyo? Dito yung tinatawag natin na The Journey to Emmaus, na kung saan yung mga alagad ay nagkaroon sila ng pag-uusap habang naglalakad sila patungo ng Emmaus. At dito, pinag-usapan nila ang mga karanasan nila kay Jesus na parang nawalan sila ng pag-asa. Dito lumabas yung mga pag-uusap na, di ba sabi ng Panginoon, babalik siya, bakit hanggang ngayon wala pa siya? Nasaan naman yung pag-asang binigay niya sa atin? So ibig sabihin, yung mga pag-uusap nila habang naglalakad ay punong-puno ng pag-aalinlangan. Posible, mayroong tiwala din, pero hindi maiwasan na magkaroon ng kaunting pagdududa. Pero hindi nila napansin na habang naglalakad sila, ay kasama na nila si Jesus. Kaya nang tinanong sila ni Jesus, ano ba ang pinagkakaabalahan niyo? Ano ba ang pinagkauusapan niyo? Sabi nila, ikaw lang ang tao na nakatira sa Jerusalem na hindi alam kung ano ang nangyari kay Jesus na itinuturing naming guro. Pero habang nag-uusap sila, At lumalalim ang gabi. Inanyayahan sila. Inanyayahan ng dalawang alagad si Jesus na manatili muna. At habang sila magsimula na kumain, kinuha ni Jesus yung tinapay, hinati niya iyon at ibinigay sa dalawa. At doon parang bumuka ang kanilang isip, ang kanilang mga mata. At naalala nila si Jesus. At si Jesus naman ay biglang naglaho sa kanilang harapan. Mga kaibigan, mga kapatid, mas magandang pagnilaya natin ito ng mabuti. Alam ko nga na sa ating buhay, marami tayong mga pinagkakaabalahan. Posible ang mga pinagkakaabalahang ito ay naging dahilan upang malayo tayo sa presensya ng Panginoon. Ang mga pinagkakaabalahan nating ito, posible ay naging instrumento rin upang hindi natin maramdaman ng mabuti ang presensya ng Panginoon na nasa sa atin at narito sa atin na patuloy na gumagabay at naglalakbay sa atin. Sana magsikap tayo na mapansin siya, makita siya. Kahit doon sa mga panahon na parang pakiramdam natin, pasa na pasa natin ang daigdig. Alam natin ang pangako ni Jesus simulat sapul. Ito ay hindi nagbabago. Kasama natin siya. Maghanap lang tayo ng paraan na mapansin natin siya. Mga kapatid, saan man tayo naroon, ano man ang ginagawa natin, sana ang mga ito ay hindi maging dahilan upang mapalayo tayo sa Kanya. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa lahat ng mga pagkakataon na patuloy mo kaming yinayakap kahit sa likod ng aming mga pagkukulang. Amen.